Hello guys. So, ngayon, gagala tayo. Manood tayo ng ano, hello, hello, hi, goodbye. <laughs> Hello, hi, goodbye. Manood tayo ng sine. Solo flight. Wala akong magawa sa bahay. So, gala muna tayo for today's vlog. So, punta tayo ng sakayan ng tricycle. Hanap tayo ng tricycle, guys. Punta tayo dito. Alam niyo ba guys, after five years dito sa Pagrai. So, ayun. Paglabas niyo dun po sa aming ban, sa aming bahay, andito na po ang palengke. Andito na po yung small market, ika nga. Maliit na. Ano. Di ko na binidyo kanina kasi nga po, ay may sounds. Copyright tayo again. So, punta tayo dito sa sakayan ng tricycle. Mm, diba? Punta tayo sa S M Masinag. Hanap na naman tayo ng ano doon. Mapagkaabalahan. So, ito na tayo. Sakay na tayo ng tricycle. So, ayan guys. Nandito na tayo sa tricycle. Nagbabayad lang ako ng sampo. So, antay muna tayo kasi hindi pa puno. Mamaya. Andar na tayo. So, yan. Meron na pong sasakay ulit.
So guys, nandito na po tayo sa Pagrai Market. Kasi kanina yung nakita nyong. So, nandito na tayo sa Pagrai. Nakita nyo po yan. Nandito po tayo, si Kuya nag-smile. So, <laughs> nandito na tayo.
Oh, ayan, dito po yung pinaka-market talaga namin. Kasi yung kanina doon sa loob is ano yon, sa malapit sa bahay. So guys, sasakay na tayo ng, kasi nandito na tayo sa highway, sasakay tayo ng ano, ng trike, kumbaga trike or tricycle, papuntang M T R, L R T. So guys, nandito na tayo sa S M Masinag. Ayan, dito tayo sa S M Masinag. So, akyat tayo dun sa third floor. Nandoon yung ano. Dito na tayo. Dito na po. Ayan po yung last station ng L, uh, L R T, Antipolo. Ayan, dyan.